Kaalaman. Naintindihan yung sinabi ko kanina. Actually, medyo malayo yung topic natin, pero gusto ko lang malawak yung kaalaman na malalaman ninyo. Ngayon, meron kayong dapat na malaman. Ito, dagdag kaalaman din. Di ba ang sala mo kasran pag traveler ka? So magiging, yung lahat ng apat magiging dalawa na lang. Ito, dagdag kaalaman. Paano kung napadaan din ako sa masjid, pero ang imam ang tao ng lugar? Ibig sabihin, ang imam ay residente. Okay, yan siya ang. Tapos ikaw naman, traveler, ikaw ang ma'mum. Ikaw ang ma'mum. So gusto ko maintindihan yung batas nitong dalawa. Pagdating mo sa masjid, nagsasala sila ng duhor. Ilan ang sala nila? Apat, kasi residente sila eh. Alam mo, nag-travel ka papuntang Makkah, napadaan ka sa Taif, ang imam mo taga Taif. Hindi ka taga Taif. So ang sala mo sana sa duhor, ilang raka lang? Dalawa lang. Pero ang imam mo sila. Kapag ang imam sa sala mo, sa travel mo ay residente, kukumplituhin mo yung sala mo na yan sa likuran niya. Naintindihan? Dapat sana dalawa na lang, pero mas obligadong sundin ang imam. Naintindihan? Dalawang obligadong nagsama, mas mabigat ang pagsunod sa imam. Pag nagsama ang dalawang obligado, mas masusunod ang isang mabigat na obligado. Naintindihan? Okay. So dahil dito, yung imam ang masusunod. Kung inabutan mo yung imam na dalawang rakaan na lang natitira, na late ka kasi, after dalawang rakaan, nagsalam na siya. Pwede ka naman magsalam? Hindi. Hindi ka pwede magsalam. Magdadagdag ka ng dalawa kasi ang susundin mo ang sala ng imam. Kasi obligado yung pagsunod sa imam. Innama ju'ilal imamu li'utamma bihi. Ginawa ang imam para sundin. Para gawing imam. Hindi pwedeng sasalungat ka sa kanyang sala. Naintindihan? Okay. Ngayon, pagkatapos ng duhor, apat na raka yung duhor mo, di ba? Kasi nga, kinumplito mo, kasi sila yung imam. Pagkatapos ng imam, pwede mong isunod ang asar, gawin mo na lang, dalawa na lang. Kasi wala, hindi na silang imam. So, magiging apat plus dalawa. Ito, dagdag kaalaman lang. Baliktarin natin. Ikaw ang imam, sila ang ma'mum. Dito, ang sala mo, dalawa. Pero magpaliwanag ka. Ngayon po mga kapatid, ako po ay traveler. So gagawin ko na lang pong dalawang raka kasi nga siyempre hindi maiwasan yung dinatnan mo, kilala ka nila. Ustad, pwedeng ikaw mag-imam, eh, wala ka namang magawa. Pero sabihin mo kasi sampalin ka nila.
Sabi nila, subhanallah. Eh, alam nilang, sabi ko, hindi pala naman matawag Traveller ako. Subhanallah. Mag-subhanallah, subhanallah sila doon, magsalam kayo, hindi sila susunod. So, I mean, hindi, sasabihin nila mali yung salam mo. Ipapaliwanag mo na ako po ay mag-imam at ako po ay Traveller, so dalawang raka'a lang po yung duhor. So pagkatapos ko magsalam, ay magdadagdag kayo. Kasi baka magtaka sila, ikaw yung imam, di ka nagturo. Nagsalam na si Ustad, o di magsalam na rin kami. So, kailangan ituro natin sa tao yan. So pag ikaw ang imam, ang salam mo, dalawang raka'a, yung mga sila, pagsalam mo, hindi pa sila pwede magsalam, magdagdag sila ng dalawa kasi nga, hindi sila Traveller, hindi nila, ang kasran kasi, pinahihintulutan lang yan sa Traveller lang, yung kasran. Walang pinahintulutan sa kasran kundi Traveller. Sabi ng Allah, "Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah." Kung kayo ay maglalakbay sa kalupaan, ay wala kayong kasalanan na paiksiin ninyo ang inyong mga sala. Ibig sabihin, lahat ng apat pwede na ninyong gawing dalawang raka'a. Kasi ang original ng sala, di ba sinabi ko noon? Sinabi ko noon na ang original ng sala ilan? Dalawa lang.